Hey yo, what's up mga katelong? So may dumating na ano, na bangka galing ng Kaskas, si JR at saka si yung Kim Carlo. So tignan natin guys kung ano yung mga nahuli niya. Ayan, let's go! Mga katelong, so ayan. May mga dumating galing ng Kaskas. Sila si JR and then ayan, yung Kim Carlo, si Kerwin. So tignan natin kung may mga huli. Ano, marami? Marami?
Dito yung styrofoam sa loob.
Oy!
Ano bang styrofoam?
Parang mahina ah. Sobra na, ano, apaw na ata yung ano eh. Kaya mayroon dyan sa labas.
Ah, nangulambutan ka ron?
Wala, yan lang talaga huli mo.
Nangulambutan pala ito eh.
Ha?
Ay, ito, kaya dito nangungulambutan eh.
Ayan, yung Kim Carlo.
Meron yun ah.
Oh, dali pala yung huling bato-bato eh. Oh.
Balibugan? Nilambutan mo yung ano, pansitan?
Yan mga idol, tignan natin to kung may huli. Ayan. Kim Carlo.
Wala.
Mga idol, tara. Oh, pwede.
Bakit si Rin ito yun naman? Ah, hindi lang halata.
Yan.
Oh, so, dalawa, tatlo. Ito.
Oo. Hangero, hangero.
Malalis.
Lusog yung parali sa unahan. Laot pa naman sana ako bukas.
Bakit? Malakas na naman bukas?
So, dalawa,
Oh, tama na yan. Nalaot pa ata.
Resulta.
Ano kaya ang result?
Ay, naku, mahuna.
Ay, meron naman mga idol oh.
Buhay pa. <laughs> Buhay pa. Oh. Buhay pa siya mga lodi. Oh.
Ay, si Kuno, buhay pa.
Lapu-lapu. Oh. Maluyahon. Pero meron naman kahit papaano oh.
Ayan, sigurado ito tigil.
Yung JR wala talaga.
Sino yan?
Ayan. Ay mga lodi, ay mga sariwang isda oh. Buhay pa tong lapu-lapu oh.
Oo nga mga idol.
Oo. Oh.
Di ba mga idol?
Oh. Pipisig pa yan oh. Buhay pa tong isa oh.
<laughs>
Oh. Buhay pa.
Ay, meron oh. Meron pang bigas oh.
Meron na rin.
Titingin ko lang.
Ayan. So yan lang po yung kanilang huli. Yung JR ay wala talaga.
Malinaw, malabo dyan.
Ayan mga lodi.
Mga idol.
Bawi gasolina lang. Ano sabi mo, Dos? Wala. Maluyahon. Wala silang mga malalaki ay mga kateloks. So, maliliit lang. Hindi na jackpotan. Ayan.